Ng Pilipino. At yan po ang mga balitang nakalap sa aming mas malawak na pagpapatrol. Kapamilya, 51 days na lang, Pasko na. Sa mga kababayan natin sa Binangolan Rizal, Merry Christmas! <laughs> Maligayang Pasko! Maligayang Pasko! Sis, <laughs> ngayon po ang pinakihintay po nating lahat. Atin po mga kung paano po magniningning ang Pilipino ngayong gabi ating panoorin ang Christmas station ID ng ABS-CBN. Alay po namin sa bawat Pilipinong nagnanais ng pagbabago saan man sa mundo. Mga ulap ang aking katabi Ngunit hindi ako nag-iisa Pagkat ikaw ay nandito sa mundo tanaw nila Ang liwana po Tuyan ka ng pagmamahal Pinakala ng may kapal Ngayong Pasko Magniningning ang Pilipino